Yes, hello mga tol. Ito, kalalabas lang po natin at ang oras nasa alas diyes na po ng umaga. So tamang-tama lang yung talagang regular na labas po natin. Pero mas maganda sana kung mas maaga, no, makakalabas tayo. Pero ito po yung ano, Camp Bagong Diwa. Ayan, no, Police Kalinga Catering Complex Building P. Ah, sa likuran po tayo along M L Q mga tol. So tayo ngayon ay mag uh, deliver na. Waiting po tayo sa ating pong booking ngayon mga kainspirasyon, araw ng Monday. Okay, sige. Medyo may traffic-traffic na rin po ngayon, ano. Ayan, naka-green na. Hindi ko alam kung aabot tayo mga tol, yun, no? Nasa dulo tayo eh. Yung naka-green na. Hindi na aabot, may sumalubong. Hindi na tayo aabot tol. Tanggapin natin ang katotohanan. Kasi minsan, diyan pa nagkakaroon ng problema, no? Aksidente, minsan humahabol ka. Siyempre, nagmamadali ka. Eh, pag nagmadali tayo, hindi natin napapansin ibang bagay. Kaya, yun! Eto, ang tanong, aabot ba? Ayan, maluwag naman. Kaya, tol, ito naman, oh. Oh, pinatawid lang muna ni tatay si enforcer si, ano, tatay. Ayan, uy, umabot tayo mga tol. Shout out! Oo, so, ayun, maluwag naman siya kanina. So, ang ibig ko lang sabihin, uh, kadalasan kasi kapag nagmamadali tayo, nagiging prone sa aksidente. Kaya kung magmadali ka, ingat lang din, nandun lagi yung ano, alerto. Yun. So, paakyat tayo dito sa, eto na, dito na tayo sa General Santos Avenue mga tol. Ayan, napakaganda ng umaga. Ano, napakapayapa. Bawat araw, nararapat lamang natin na ipagpasalamat. Sabi nga lang po, sa lahat ng mga bagay, magpasalamat kayo. Kaya ano, ibig sabihin, lahat ng bagay, umulan man, uminit man, eh pasalamat po natin kasi alam naman natin na ang araw at ang ulan kailangan yan. Minsan di lang natin naiintindihan, kaya sinasabi ng iba, andito na naman yung kalaban kong ulan. Mali po yun eh. Kasi maaaring sa isang banda bilang delivery or nasa kalsada lagi, eh maulanan, ganun talaga. Pero may mabuti yun. Mabuti yun sa mga halaman, sa mga puno, at marami pang iba. Ito nga po pala yung Camp Bagong Diwa, yung pinaka main entrance nila dito sa may tapat ng Justice Hall. Yun, no? Justice Hall. Ayun, shout out mga tol, wala pa pumapasok na booking. Sige, Paps. Kaya mo yan, Paps.
So, oh, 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 naghihintay ako ng booking. Booking, booking. D O S T. Ay, itong part na to, compound ng D O S T. Ang ganda na dito mga tol, oh. Meron ng ginagawang kalsada pang isa. Oh, in-extend ba? Pinalawak. Ayun oh. Tapos sa kabila meron din. Tapos may mga ilaw na rin. Oh, di ba ang ganda dito? Sa lugar ng General Santos Avenue. Tapos may arko pa dyan nilagay bago. Siguro yun yung welcome Taguig yun sa part na ito. Pakita ko sa inyo mga to. Ayun, tuloy-tuloy yung construction nila dyan. Eh, wala pa rin pumapasok. Ang dami ko ng daldal. <laughs> Okay, salamat nga po pala sa inyo pong suporta mga tol. Mga kainspirasyon natin. Like, comment, and share. Reaction. Ano mang reaction yan. Salamat po sa inyo. Suporta po ninyo yan. Kaya, ay ito yung arko mga tol. Ayun, may nakalagay. Wala pa lang ano, arko pa lang, wala pa lang nakalagay na welcome Taguig o kung ano man yung ilalagay nila. Basta arko yan. Yun. At nandito na tayo sa circle. Wala pa rin pumapasok. Ay, sana makasampu tayo ngayon. Ang target po natin ngayon, ang goal po natin ngayon ay makapagbayad ng internet. one five po yung ating internet. So kahapon, yun, salamat sa Diyos, nakabayad po tayo ng kuryente naman na nasa kulang-kulang one thousand yung binayaran natin. So ngayon, medyo malaki-laki one five. So yun, at least maka one thousand man lang tayo ngayon para konti na yung dadagdag natin. So mga tol, ito ano? Mga tol, oh. Traffic dito, shout out. Eto, Monday morning natin. Ayun oh. Ayan. Oh, sige, una ka na, Pap. Yun, let's go. Ayan. At eto na tayo mga tol. Uy, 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 uy. Kala ko didiretso yung ano, konti lang.
Ayun. Dito na. Ayun! Dito na tayo mga tol. Dito tayo maghihintay. Hintay tayo ng booking ba? Parang matumal ngayon, wala pa po ang pasok. Alas diyes twenty na. Boom boom. Ayan, dito na tayo mga tol. Tambay-tambay muna tayo. Mga paps natin. So, dito muna tayo. Makiramdam muna tayo sa mga nangyayari. Si Ate. Shout out yun. Ito yung automobile ko. Automo benta ko. Ayun. So, dito muna tayo mga tol at maraming maraming salamat. Uh, hanggang dito, God bless po sa inyo lahat. Peace.